Sariwa pa sa alaala ni Nanay Sonia nang mahagip ng isang kotse ang kanyang apo. Nangyari ito sa harap mismo ng kanilang tahanan taong 2017.
Adda koma ti poster na nga kasdiay nga iselo-iselo koma. Ipalit ta met nga makargaan ti haan koma nga ulay bassit. Awan, isu diay naatalan diay, naatalan diay kaanakak kita.
Naatalan isuna ta napardas, Mami.
Santo nakuan diay sakana.
Ang kanilang bahay nasa gilid lang ng Kennon Road sa Barangay Camp 4 sa Tuba, Benguet. Maliban dito, nagdudulot din ng peligro sa kanila at mga residente ang mga naglalaglagang bato mula sa bundok.
Nagtakot naman ako. Binuhat ko yung bato. Impunta ko diyan. Nung natapos, buhatan ko. Hindi naman ako makabuhat nga mangibalik dito yung bato. Buteng kami, ngem ano sa mi, ta awan ti papanam mi. Awan ti apami pag-iyanan, awan ti apami pag-alisan.
Kaya naman panawagan nila na maaksyonan ang kanilang mga hinaing.
Kararag laeng ti kua tapno iad-adayo na. Diay laeng ti kuan ti nadiosan nga banag, mabalin nga kua, isu ti makatulong. Adda koma ti poster na nga kasdiay nga iselo-iselo koma. Ipalit ta met nga makargaan ti haan koma nga ulay bassit.
Isa lamang ang pamilya ni Nanay Sonia sa daan-daang mga residente sa Tuba, Benguet na nababahala dahil sa mga naitatalang aksidente sa lugar. Sa datos ng Tuba PNP, umabot na sa 24 ang naitalang vehicular traffic incidents mula Enero hanggang Mayo ngayong taon sa Kennon Road. Mas mataas ito kumpara sa isang kasong naitala noong nakaraang taon sa kaparehong buwan. Patuloy naman itong inaaksyonan ng barangay, pero aminado sila na kulang pa rin ang mga road signages sa lugar para mabigyan ng babala ang mga motorista.
Kulang naman kasi ang ilaw kung minsan, walang madilim, ganun ang ano. Parang ganun ang kulang din dito. Nagbibigay naman yung laging ayun ang ginagawa ng sinasabi ng munisipyo sa amin na anong kulang, mas lalo sa signages. Nagbibigay naman sila ng signages.
Pero hindi pa rin po sapat, Kap.
Ay, tinitingnan naman yung mga ano, yung mga signages, binibigay naman nila.
Tanging magagawa daw muna nila sa ngayon ay papaigtingin ang pagpapatrolya sa kanilang nasasakupan para mabantayan ang daloy ng trapiko.
Kaming mga barangay dito sa Kennon Road, lagi kaming nagmi-meeting, sinasabi mi sa mga parents at sa mga bata na nagmomotor <clears throat> na disiplinahan lang kanilang sarili-sariling anak. Kasi masyado silang mabibilis eh. Hindi nila alam na magpabigay. At saka dito sa Kennon, alam naman nila Masyadong liko-liko. Ayan lang. At saka pag magbiyahe sila dito sa Kennon, tignan nila na kondisyon ang mga sasakyan nila at saka yung mga katawan nila.
Katuwang dito ng barangay ang Tuba PNP para sa agarang pagreresponde sa anumang insidente sa kalsada. Vanessa Bugtong, RNG News.